So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ba namin ibinabudget yung kinikita namin sa parisan. Bumili nga ako nitong money organizer nung pangatlong linggo pa lang kami na nagtitinda no ng pares.
Bumili
Kasi nung bago pa nga lang kami nagtitinda ng pares, hindi talaga namin makita kung mayroon ba kaming itinutubo o wala. Kasi nga parang umiikot lang din siya sa puhunan.
kasi
Kaya yung ginawa ko, kinuwenta ko lahat yung puhunan namin sa baka, sa mga panangkap ng pagluluto ng pares.
kaya
Pati na din yung mga gamit na ginagamit sa pagkain.
pati
Tulad nga ng plastic cup, plastic fork and spoon.
tulad then
Kinuha ko lahat ng total nun sa isang araw. Saka ko naman siya inad sa buong buwan ng pagtitinda namin kung ilang beses ba kami nagtitinda sa isang buwan. So ganun nga rin yung tubig, yung kuryente at yung pang-grocery namin.
so
Pati na rin nga yung pangbigas namin dito sa bahay at pang-ulam.
dinivide
Divide ko lang yun sa loob ng isang buwan para makuha ko nga kung ilan yung itatabi ko sa araw-araw. Katulad sa tubig, nagtatabi ako ng 20 araw-araw dyan. Kaya nakakabuo din ako ng 500 pesos sa loob ng isang buwan.
kaya
Sa kuryente naman namin, 70 pesos araw-araw.
sa
Gas nga yung medyo malaki yung itinatabi namin araw-araw.
araw
Kasi sa loob ng isang buwan, apat na beses kami bumibili ng gas.
araw kaya
150 pesos naman yung itinatabi ko sa gas namin. Kasama na nga din dito yung gas na ginagamit namin dito sa loob ng bahay sa pagluluto namin ng mga pagkain namin.
kasama si Geraldine
Hindi naman syempre nabibigyan ko rin dyan araw-araw para naman sa panggastos din nila kung meron silang gustong mga bilhin. Yung binibigay ko rin kasi sa kanila, itinatabi na lang din nila yun. Kasi nga yung budget na pagkain namin dito sa loob ng bahay, eh dito na namin kinukuha sa kinikita namin sa pares.
kasi
Kapag may sobra naman dun sa benta ng pares, dito ko naman siya sa may savings nilalagay.
kapares ito
Itong savings naman na to parang ipon na rin yan. Or kung kapag ka nagka-problema naman yung motor, syempre kailangan may makukuha din kami.
so yan na nga
Nga guys, kinuha ko na nga yung pang grocery na naipon ko.
dahil nga
Pupunta kami ng palengke, mamimili nga kami ngayon ng mga panangkap ng pagluluto ng pares, pati na rin ng bigas.
sa isang
Isang linggo nga isang beses kami pumupunta ng palengke. Then para naman dun sa beef, dalawang beses naman kami namamalengke sa loob ng isang linggo. Papunta na nga kami ni Geraldine sa Alabang para mamalengke. Dito nga kami sa may mga plastic na uunang pumunta. Yung binibili nga namin dito, good for 1 week na to. 300 pesos nga yung bili namin dito, lahat-lahat. After nga nun, dito naman kami kila ate, yung binibila naman namin ng mga patis, toyo at kung ano-ano pang mga hinahalo namin sa pares.
900
100 pesos to 1,000 naman yung binibili namin dito. Kapag ka umabot yan ng 1,000 mahigit, ibig sabihin tumaas yung mga bilihin. Dati nga nasa 700 to 800 lang yung binibili namin dito.
dati
Nga lang nagtaas ng presyo yung bilihin kaya nag-adjust din talaga yung presyo ng binibili namin.
yun to
Dito naman sa gulayan, yan si kuya, wala yung nagtitinda dito kasi nasa probinsya daw siya. Iba yung nagtitinda na naabutan namin dito.
kaya
Kababayan nga namin sila kasi taga Bicol din sila. Dito naman 600 to 700 naman yung pinamimili namin. Dito sa may gulayan, ang kagandahan dito dahil suki na nga kami, minsan binabawasan pa ni kuya.
or
Dinadagdagan ng konting timbang lang naman kapag nagtataas yung presyo ng gulay.
lalo na kapag tapos
Tapos nga kaming mamalengke dito sa may palengke, kinuha na rin ni Geraldine yung e-bike din. Bumili nga siya ng maiinom kasi nauhaw nga siya.
bago
Kung nga kami umalis ng Alabang, bumili na muna kami ng rambutan para may makakain kami habang nasa biyahe.
nakarating
Karating na nga kami dito sa may poblasyon. Dito kami mamimili sa may Crystal Mart. Ina-alternate nga lang namin yung pagbili namin ng grocery. Kung hindi dun sa may Everwin, dito naman. Kapag nag-grocery Nga kami ni Geraldine, talagang inuuna namin yung sabunan.
kapag
Kasi yun talaga yung pinaka-importanteng basic needs namin. Yung mga sabon nga at shampoo. Bumili din nga kami ng sachet na kape. Ito na nga yung pinili ni Geraldine para hindi na nga daw kami bumili ng gatas at asukal. Syempre, hindi rin mawawala yung mga dilata na binibili namin buwan-buwan. Ito naman, stock lang din tong mga to. Gusto lang namin ng mga mabilisang lutuan. Pumili na nga din kami ni Geraldine dito sa cashier para makapagbayad. Napatawa nga kami ni Geraldine kasi eksaktong 1,250 yung binayaran namin dito. Kasi yun lang din talaga yung dala namin para sa pang-grocery. Kaya hindi na rin talaga ako nag-abono. Katapos naman namin mag-grocery, dito naman kami sa may bigasan nagpunta para bumili ng bigas namin at sa paresan. Napuno nga yung e-bike namin sa mga pinamili namin. Sobrang laking tulong nga nitong e-bike na to. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!